Hi guys! Pakita ko lang sa inyo guys yung update ng aking mga succulents na pinat ko last July. Ayan, so ito na sila guys. Yan, yung mga pinagsama-sama kong succulents. Ito sila dati guys. Ayan. Ito na ngayon si Missing You. Ah, maliit pa rin siya. Ito guys, nalimutan ko yung I D niyan. Pero ito si Murasaki. Yan. Yan. And then, ito si Monroe Queen. Tapos may mga kasama siyang Purple Delight. So, kung makikita nyo doon sa uh, dati nilang picture, ang lili-, mas maliliit yung mga Purple Delight doon kay Monroe Queen. Ngayon, mas malaki na sila kay Monroe Queen. Ayan, apaw na sila sa paso nila. O, ayan na sila guys. Um, nilagay ko sila guys sa bright shaded area. Pero lumaki pa rin sila guys, diba? Ngayon, uh, mga one week ko na sila mahigit na inintroduce sa morning sun. Ayan, uh, doing good naman. Ayan. Ayan, napapansin ko guys kay Murasaki dito sa area ko is nag-etiolate siya and payat yung mga leaves niya. Mm, pum-, pumapayat yung mga leaves. So, ito guys yung kanilang pwesto. Ito yung natatamaan na sila ng morning sun. Ayan. And then, ito si aking Lovely Rose. Ito naman yung isa, yung may Murasaki. So, sa inyo rin ba guys, uh, sa mga nasa lowland, ganun din po ba yung mga Murasaki nyo? Uh, pumapayat, tas humahaba yung mga leaves. Ito yung aking Purple Delight, Pink Champagne. Ayan. Ito aking Fred Ives. So, ayan lang muna guys. Yan lang muna ang aking mga succulents for today. Until my next video guys. Thank you for watching.